Kung ikaw ay nasa edad 60 o higit pa, malamang may isa kang ritual na hindi nawawala sa umaga, ang pag-inom ng kape. Mula pa noong kabataan mo, kasama na ito sa bawat simula ng araw, sa tabi ng pandesal, sa harap ng radyo, habang nakikipagkwentuhan sa kapitbahay. Sa lamig ng umaga, ang unang higop ng mainit na kape ay parang yakap na nagbibigay ginhawa. Pero may tanong akong diretso at hindi komportable. Ligtas pa ba talaga ito sa katawan mo ngayon? Milyon-milyon tayong seniors sa Pilipinas ang araw-araw umiinom ng kape, pero kakaunti lang ang talagang nag-iisip kung ano ang epekto nito sa ating puso, presyon, tulog at kalusugan sa kabuuan. Maaring iniinom mo ito para magising, para sumigla, o para lang may kasabay sa almusal. Pero paano kung ang iniisip mong nagbibigay lakas, siya palang unti-unting kumukuha nito? Isipin mo si Mang Ernesto, 68 anyos. Sa loob ng mahigit 4 na dekada, dalawang tasa ng kape tuwing umaga ang kanyang nakasanayan. Wala siyang iniisip na masama rito hanggang sa isang araw matapos uminom ng kape, nakaramdam siya ng mabilis na kabog sa dibdib at pagkahilo. Akala niya simpleng pagod lang. Pero nang magpa-check up, napag-alaman na tumaas pala ang kanyang presyon ng sobra-sobra pagkatapos magkape. Hindi ito para takutin ka, kundi para ipakita ang realidad. Habang tumatanda, nagbabago ang reaksyon ng ating katawan sa caffeine. Ang dating walang epekto sa edad 30 ay maaring delikado na sa edad 60. Ayon sa mga pag-aaral, mas mabagal na ang metabolism natin sa caffeine habang tumatanda, ibig sabihin mas matagal itong nananatili sa katawan. At kung may kasabay ka pang iniindang sakit gaya ng alta presyon, diabetes o problema sa bato, mas matindi ang epekto nito. Pero bago mo isipin na kailangan mong bitawan agad ang kape, tandaan mo ito. Hindi lahat ng senior ay kailangang umiwas. Ang sikreto ay nasa tamang dami, oras ng pag-inom at uri ng kape. Ang problema, karamihan sa atin, lalo na dito sa Pilipinas, ay sanay sa instant coffee, lalo na yung 3-in-1. Matamis, creamy at mura. Pero alam mo ba na bawat sachet ay puno ng asukal at synthetic creamer na hindi lang nagpataas ng blood sugar, kundi maaari ring magdulot ng dagdag stress sa ating puso at bato? Kaya sa video na ito, hihimayin natin ang totoo.
Paano naapektuhan ng kape ang ating kalusugan sa edad 60 pataas? Alin ang ligtas, alin ang dapat iwasan, at paano mo ma-enjoy pa rin ang paborito mong inumin nang hindi sinasakripisyo ang katawan mo? Huwag kang alis dahil sa bawat bahagi ng video, bibigyan kita ng malinaw na gabay. Sa unang bahagi, pag-uusapan natin ang koneksyon ng kape sa alta presyon, kasama ang tunay na kwento ni Mang Ernesto. Sa ikalawa, alamin natin kung paano tahimik na nagpapataas ng blood sugar ang mga paborito mong instant coffee mixes. At dito ko rin gustong marinig ang kwento mo sa comment section. Pagdating sa ikatlo, ibabahagi ko ang karanasan ni Lola Virginia at kung paanong muntik na siyang magka-kidney problem dahil sa maling pag-inom ng kape. At sa huli, ilalahad ko ang mga ligtas na alternatibo at tamang paraan para makapagkape ka pa rin ng walang kaba. Kung mahal mo ang kalusugan mo at gusto mong manatiling malakas, malinaw na hindi lang ito basta usapang kape. Ito ay usapang buhay. Unang bahagi, kalusugan ng puso at alta presyon. Sa edad na 60 pataas, nagbabago na ang tibok at tibay ng ating puso. Bawat higop ng kape ay maaaring may epekto na hindi mo agad napapansin. Marami sa atin ang sanay na sa ritual na ito mula pa kabataan. Pero alam mo ba na sa edad natin ngayon, ang simpleng tasa ng kape ay pwedeng maging dahilan ng biglaang pagtaas ng presyon? Kilala mo ba si Mang Ernesto? Siya ay isang 68 anyos na retiradong guro mula Batangas. Simula pa noong dekada 70, dalawang tasa ng kape tuwing umaga ang kanyang nakasanayan. Kapag walang kape, parang may kulang sa araw niya. Mabigat ang katawan, mabagal kumilos at walang gana. Isang umaga, matapos ang ikalawang tasa, nakaramdam siya ng kakaibang kabog sa dibdib. Sumabay pa ang pagkahilo at malamig na pawis. Dinala siya ng anak sa klinika. Doon napag-alaman na mula 135, umakyat sa 165 ang kanyang presyon sa loob lang ng 30 minuto matapos magkape. Ipinaliwanag ng doktor na ang caffeine ay isang stimulant. Pinapabilis nito ang tibok ng puso at pinapakitid ang mga ugat, dahilan para tumaas ang presyon. Para sa mga taong may edad na at may kasaysayan ng alta presyon, pwede itong magdulot ng panganib tulad ng stroke o atake sa puso. Hindi lahat ng senior ay pareho ang reaksyon. May ilan na kayang uminom ng isang tasa ng walang problema. Pero may iba na kahit kalahating tasa lang ay ramdam na agad ang epekto. Kaya mahalaga ang pagmamanman. Kung may BP monitor ka sa bahay, sukatin ang presyon bago at pagkatapos magkape.
Kung mas mataas ng 15 to 20 points, senyales na dapat bawasan o palitan ang iniinom na kape. Hindi rin pantay-pantay ang epekto depende sa uri ng kape. Ang instant 3-in-1 ay may halong asukal at creamer na dagdag pasanin sa puso. Ang mas ligtas na opsyon ay brewed o black coffee na walang halong asukal. Kung gusto pa rin ng lasa pero ayaw ng epekto ng caffeine, pwedeng subukan ang decaf coffee. Hindi ito zero caffeine, pero mas mababa ng halos 97% kumpara sa regular. May ilang seniors na iniinom ang kape bago mag-ehersisyo para daw sumigla. Pero kung mataas ang presyon, mas mainam na uminom ng kape pagkatapos ng magaan na paggalaw o mas maaga sa umaga para may oras bumaba ang epekto bago ang anumang aktibidad. Balikan natin si Mang Ernesto. Matapos ang insidente, hindi niya tuluyang iniwan ang kape. Binago niya ang routine, mula 2 tasa, isa na lang tuwing umaga, brewed na at walang asukal. Umiinom din siya ng isang basong tubig bago magkape. Pagkalipas ng 2 buwan, mas stable na ang kanyang presyon at mas magaan ang katawan. Ang aral, hindi kailangang agad alisin ang kape, pero dapat itong iayon sa kalagayan ng katawan. Sa edad na 60 pataas, mas mahalaga ang disiplina at tamang oras ng pag-inom kaysa dami. Ikalawang bahagi, diabetes at asukal sa kape. Kung may diabetes ka o nasa borderline ka na ayon sa huling check-up, napakahalaga na maging mas mapanuri sa bawat iniinom mo, lalo na sa kape. Maraming senior sa Pilipinas ang hindi nakakaalam na ang iniinom nilang paboritong instant coffee ay may taglay na asukal na halos katumbas ng isang maliit na baso ng soft drinks. Isipin mo ito. Isang sachet ng karaniwang 3-in-1 coffee ay may halos 4 na kutsarita ng asukal. Kapag umiinom ka nito 2 beses sa isang araw, ibig sabihin 8 kutsarita na agad ng asukal ang pumapasok sa katawan mo. Bukod pa sa asukal mula sa kanin, tinapay o merienda. Sa edad na 60 pataas, ang sobrang asukal ay hindi lang nagpapataas ng blood sugar. Mas pinapabilis din nito ang paglala ng komplikasyon gaya ng panlalabo ng mata, pamamanhid ng paa, mas madaling impeksyon, at mas mataas na panganib ng stroke o atake sa puso. Ang mismong black coffee, sa totoo lang, ay halos walang epekto sa blood sugar. Sa katunayan, may ilang pag-aaral na nagsasabing maaari pa itong makatulong sa insulin sensitivity ng katawan. Pero ito ang malaking pero, karamihan sa atin ay hindi black coffee ang iniinom. Mas pamilyar tayo sa matamis at creamy na timpla na parang dessert sa tasa. Kung gusto mong magpatuloy sa kape, pero may diabetes ka, piliin ang brewed o black coffee na walang halong asukal.
Kung hindi mo kaya ang kapaitan, gumamit ng natural na pampatamis gaya ng stevia o mga low glycemic index na sweetener. Tandaan, ang stevia at katulad nito ay hindi nagpapataas ng blood sugar sa parehong paraan ng puting asukal. Isa pang mahalagang bagay, ang oras ng pag-inom. Kung iinumin mo ang kape kasabay ng maintenance na gamot para sa diabetes, lalo na kung umiinom ka ng insulin, maaring maapektuhan ng caffeine ang bisa ng gamot. Kaya mas mainam na maglaan hindi bababa sa 2 oras pagitan bago o pagkatapos uminom ng kape. Para mas maging malinaw, isipin natin ang halimbawa ni Aling Remy, 66 anyos. Mahilig siya sa 3-in-1 at iniinom ito tuwing umaga habang kumakain ng tinapay na may palaman. Sa una, normal lang ang pakiramdam niya, pero nang magpa-check up, tumaas na pala ang kanyang fasting blood sugar mula 130 hanggang 170. Nang bawasan niya ang instant coffee at lumipat sa brewed coffee na may kaunting stevia, bumaba ang kanyang blood sugar sa loob ng 3 buwan. Ngayon, gusto kitang tanungin. Ikaw, anong klase ng kape ang iniinom mo ngayon? At kung may diabetes ka, ano ang naging epekto nito sa iyong blood sugar? I-share mo sa comments para mabasa at mapakinabangan ng iba nating kasamahan dito sa community. Sa huli, ang kape ay hindi automatikong kaaway ng mga may diabetes. Pero depende ito sa dami, oras at kung ano ang hinahalo mo dito. Tandaan, ang kalaban kadalasan ay hindi ang mismong kape, kundi ang sobrang asukal at maling timing ng pag-inom. Ikatlong bahagi, kidney health at dehydration risk. Para sa maraming seniors, ang kape ay parang kasama na sa bawat yugto ng araw. Pero alam mo ba na sa likod ng aroma at init nito, may epekto rin ito sa kalusugan ng ating bato? Ang caffeine ay kilalang diuretic. Ibig sabihin, pinapadalas nito ang pag-ihi. Sa unang tingin, parang walang masama dito. Pero kapag kulang ka sa iniinom na tubig, pwedeng magdulot ito ng dehydration na unti-unting nagpapahirap sa trabaho ng kidney. Isipin natin ang kwento ni Lola Virginia, 72 anyos, na nakatira sa Laguna. Mahilig siya sa kape at 3 beses siyang umiinom nito sa maghapon, umaga, hapon, at bago matulog. Madalas din siyang nakararamdam ng pananakit sa tagiliran, pero iniisip niya na normal lang iyon dahil sa edad. Isang araw, matapos ang routine check-up, sinabi ng doktor na tumaas ang creatinine level niya at kailangan niyang bawasan ang kape, lalo na't hindi siya sapat uminom ng tubig. Ipinaliwanag ng doktor na kapag madalas umihi dahil sa caffeine, pero hindi nadagdagan ng sapat na tubig ang katawan, nade-dehydrate tayo.
Kapag dehydrated, mas hirap ang kidney na mag-filter ng dumi sa dugo. Para sa may edad na, ang ganitong kondisyon ay pwedeng magpalala ng mga umiiral ng sakit sa bato at magdulot ng karagdagang panganib. Bukod pa rito, maraming instant coffee products ang may phosphorus additives at sodium mula sa creamer. Kapag mataas ang phosphorus sa dugo, pwede nitong sirain ang balanse ng mineral sa katawan at magdulot ng problema sa buto at kidney. Kaya kung hindi mo kayang isuko ang kape, gawin ang mga ito. Limitahan sa isang tasa ng regular coffee bawat araw. Mas piliin ang brewed kaysa instant para iwas additives. Uminom ng isang basong tubig para sa bawat tasa ng kape. Iwasan ang pag-inom ng kape sa gabi, di mamaantala ang tulog at hydration balance. At syempre, kung gusto mong patuloy na makatanggap ng ganitong klaseng praktikal na payo para mapanatiling malusog ang katawan sa edad natin, mag-subscribe ka na sa channel na ito. Hindi lang ito tungkol sa impormasyon. Komunidad ito ng mga seniors na nagtutulungan para sa mas malakas na katawan at mas mahabang buhay. Balikan natin si Lola Virginia. Simula nang bawasan niya ang kape at dagdagan ng tubig sa kanyang routine, bumaba ang creatinine level niya at mas bihira na ang panakit sa tagiliran. Napatunayan niya na minsan, hindi kailangan ng malaking pagbabago para sa malaking ginhawa. Maliit na adjustment lang sa araw-araw ay pwedeng magligtas ng kalusugan. Sa edad na 60 pataas, mahalaga ang bawat tasa. Ang tanong, ito ba'y magpapalakas sa iyo o magpapahirap sa katawan mo? Ikaapat na bahagi, bone health at calcium loss. Habang tumatanda tayo, isa sa pinakamalaking hamon sa kalusugan ay ang pagpapanatili ng matibay na buto. Sa edad na 60 pataas, bumababa na ang natural na kakayahan ng ating katawan na mag-imbak ng calcium. Kapag hindi natin binabantayan, mas madaling mangyari ang osteoporosis at fracture kahit sa simpleng pagkadapa o pagkadulas. Dito pumapasok ang usapin tungkol sa kape. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang sobrang caffeine ay pwedeng magpababa ng calcium absorption sa katawan. Ibig sabihin, kahit kumakain ka ng pagkaing mayaman sa calcium tulad ng gatas, malunggay, sardinas o tofu, mas kaunti ang napapakinabangan ng buto mo kapag sobra ang caffeine sa iyong sistema. Hindi ito nangangahulugang bawal na agad ang kape sa lahat ng seniors. Ang susi ay nasa moderation at tamang kombinasyon ng pagkain. Kung iniinom mo ang kape ng walang sapat na calcium sa diet mo, doon nagiging problema. Halimbawa, kung 2 tasa ka ng kape araw-araw, pero bihira kang uminom ng gatas o kumain ng calcium-rich foods, mas mataas ang panganib na humina ang iyong buto sa paglipas ng panahon.
Ang mas delikado pa, ayon sa mga eksperto, ay para sa mga postmenopausal na kababaihan. Sa yugtong ito ng buhay, mas bumababa ang estrogen level na tumutulong magpanatili ng bone density. Kapag isinabay ang sobrang caffeine, mas bumibilis ang bone loss. Kaya narito ang ilang payo para mapanatiling ligtas ang buto habang patuloy pa ring nag-enjoy sa kape. Limitahan sa isang tasa ng regular coffee bawat araw, lalo na kung hindi ka nakakakain ng sapat na calcium-rich foods. Ugaliing uminom ng gatas o kumain ng pagkaing mayaman sa calcium sa parehong araw na umiinom ka ng kape. Isaalang-alang ang paglipat sa decaf coffee kung gusto mo pa rin ng lasa pero mas mababa ang caffeine content. Iwasan ang pag-inom ng kape sa walang lamang tiyan dahil pwede nitong dagdagan ng iritasyon at makaapekto sa absorption ng nutrients. Isang magandang halimbawa si Aling Teresa, 64 anyos. Mahilig siya sa 3 tasa ng kape kada araw at bihirang uminom ng gatas. Nang magpa-bone scan siya, nalaman niyang may simula ng osteoporosis. Sa payo ng doktor, binawasan niya ang kape sa isang tasa, nagsimulang uminom ng gatas sa gabi, at nadagdagan ang calcium sa kanyang diet. Pagkalipas ng isang taon, mas maganda ang naging resulta ng kanyang follow-up scan. Ang mensahe ay malinaw, hindi mo kailangang tuluyang iwan ang kape para protektahan ang buto mo, pero kailangan mong maging mas maingat. Sa tamang dami at kombinasyon ng pagkain, pwede mong mapanatili ang lakas ng iyong buto habang patuloy pa ring in-enjoy ang mainit na tasa tuwing umaga. Ikalimang bahagi, 3 malaking maling paniniwala sa kape sa Pilipinas, lalo na sa mga senior communities. Marami tayong naririnig na kwento at paniniwala tungkol sa kape. Madalas galing ito sa kapitbahay, kaibigan o matagal nang nakasanayan, pero hindi lahat ng ito ay may matibay na basehan sa siyensya. Ngayon, lilinawin natin ang tatlo sa pinakakaraniwang maling paniniwala. Una, nakakapayat ang kape. O, may kaunting katotohanan dito. Ang caffeine ay pwedeng magpabilis pansamantala ng metabolism at mag-trigger ng fat burning. Pero napakaliit ng epekto nito at hindi sapat para magdulot ng makabuluhang pagbabawas ng timbang. At kung iniinom mo ang kape na may asukal, gatas at creamer, mas malamang na magdagdag ka pa ng calories kaysa magbawas. Halimbawa, ang isang sachet ng 3-in-1 coffee ay may halos 100 to 130 calories. Kung dalawang beses ka uminom nito sa isang araw at hindi ka nagbabawas sa ibang pagkain, mas tataas pa ang timbang mo.
Ikalawa, nakakalinis ng atay ang kape. May mga pag-aaral nagpapakita na ang moderate na pag-inom ng black coffee ay maaring makatulong sa liver health, lalo na kung wala kang ibang bisyo gaya ng alak o fatty foods. May taglay itong antioxidants na pwedeng makatulong sa liver function. Pero hindi ibig sabihin nito ay pwede mo nang abusuhin ang pagkain ng matataba at umasa na ang kape ang maglilinis. At kung sobra-sobra ang kape, lalo na ang instant na may additives, pwede pang magkaroon ng kabaligtarang epekto sa atay. Ikatlo, mas maganda ang pagdumi kapag may kape. Totoo na ang caffeine ay nakakatulong sa bowel movement dahil pinapabilis nito ang galaw ng bituka. Pero kung araw-araw ay umaasa ka na lang sa kape para makadumi, senyales ito na kulang ka sa fiber at tubig. Sa halip na gawing gamot ang kape sa pagdumi, mas mainam na kumain ng gulay, prutas, at uminom ng sapat na tubig para natural na gumanda ang pagdumi mo. Sa lahat ng ito, mahalagang tandaan na ang kape may lugar sa malusog na lifestyle, pero hindi ito milagro. Hindi ito magic drink na magpapapayat, maglilinis ng atay, o mag-aayos ng pagdumi ng mag-isa. Ang susi ay nasa balanse, tamang kaalaman, at pag-ayos ng kabuuang diet at pamumuhay. Kung natutunan mo ang totoo sa likod ng mga paniniwalang ito, baka oras na rin para ibahagi ang kaalamang ito sa mga kakilala mo na naniniwala pa rin sa mga maling akala. Minsan, ang simpleng pagbabahagi ng tamang impormasyon ay pwedeng magligtas ng kalusugan ng iba. Ika-anim na bahagi, paano magkape ng ligtas sa edad 60 plus. Kung mahal mo ang kape at bahagi na ito ng iyong pang-araw-araw na buhay, magandang balita, hindi mo kailangang tuluyang isuko ito. Basta marunong kang mag-adjust ayon sa pangangailangan ng katawan mo na yon. Sa edad na 60 pataas, mas sensitibo na tayo sa epekto ng caffeine, kaya't mahalagang alamin ang tamang dami, oras at paraan ng pag-inom. Isang magandang halimbawa si Mang Ben, 65 anyos mula sa Quezon. Araw-araw, 3 tasa ng kape ang iniinom niya. Isa sa umaga, isa sa hapon, at isa bago matulog. Sa simula, hindi niya iniisip na may masama rito, hanggang sa napansin niyang palagi siyang pagod sa umaga kahit mahaba ang tulog, at madalas ding mabilis ang tibok ng kanyang puso. Nang kumonsulta sa doktor, ipinaliwanag na naapektuhan ng caffeine ang kanyang tulog at nagpapataas ng stress sa kanyang puso. Sa tulong ng payo, binago ni Mang Ben ang kanyang routine. Mula sa 3 tasa, isa na lang sa pagitan ng 7 at 9 night ng umaga. Lumipat sa brewed coffee na walang asukal at creamer.
Umiinom ng isang basong tubig bago at pagkatapos magkape. Tuwing gusto niya magkape sa hapon, pinapalitan niya ito ng maligamgam na tubig na may kalamansi o salabat. Pagkalipas ng 2 linggo, mas maayos ang kanyang tulog, mas magaan ang pakiramdam sa umaga, at mas kalmado ang tibok ng puso. Kung gusto mo ring mas maging ligtas ang iyong kape routine, narito ang mga dapat tandaan. Limitahan sa 1 hanggang 2 tasa kada araw, mas mainam kung isa lang, lalo na kung may iniindang sakit. Uminom sa umaga, sa pagitan ng 7 at 9 ng umaga para hindi maapektuhan ang tulog sa gabi. Pumili ng mas natural, brewed o black coffee, walang asukal at creamer. Uminom ng tubig, isang basong tubig kapalit ng bawat tasa ng kape para maiwasan ang dehydration. Obserbahan ang katawan, kung may nararamdamang kabog, pagkahilo o hirap sa tulog, bawasan pa lalo o lumipat sa decaf. Sa edad natin, hindi na lang ito tungkol sa panlasa. Ang bawat tasa ay dapat may kasamang tamang kaalaman at disiplina. Tulad ni Mang Ben, pwede ka pa ring mag-enjoy ng kape nang hindi isinasakripisyo ang kalusugan mo. Ang susi ay nasa iyo. Ikaw ang pipili kung paano magiging kaibigan o kalkalan ang kape sa katawan mo. Bonus, mas ligtas na alternatibo sa kape. Kung iniisip mo na baka panahon na para bawasan ang kape, pero ayaw mo ring mawala ang init at ginhawang dala nito, huwag kang mag-alala. Maraming alternatibong inumin na pwedeng maging kapalit at mas ligtas para sa kalusugan, lalo na sa edad na 60 pataas. 1. Salabat, Ginger Tea. Kilala ito sa Pilipinas bilang natural na pangtanggal ng lamig sa katawan at panlaban sa ubo at sipon. Ang salabat ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa mas maayos na sirkulasyon ng dugo at digestion. Hindi ito nagdulot ng palpitations, kaya ligtas para sa may alta presyon o problema sa puso. Maaari itong gawing mainit sa umaga bilang pamalit sa kape at lagyan ng kaunting honey kung gusto ng tamis. 2. Turmeric Tea, Luyang Dilaw. Mayaman sa curcumin, isang compound na kilala sa pagpapalakas ng immune system at pagtulong sa mga may arthritis o pananakit ng kasukasuan. Tulad ng salabat, mainit din itong inumin at nagbigay ng pakiramdam ng init sa sikmura. Mababa ang caffeine content nito, kaya ligtas para sa tulog at puso. 3. Herbal teas, Lagundi, Pandan, Banaba. Bawat isa ay may tatanging benepisyo. Lagundi, maganda para sa ubo at sipon. Pandan, nakakatulong sa pagpapakalma ng katawan at mas magandang tulog. Banaba, kilala sa pagpapababa ng blood sugar. Mura at madaling makita sa palengke o grocery.
4. Decaf Coffee. Kung hinahanap mo pa rin ang lasa at aroma ng kape pero gusto mong iwasan ang epekto ng caffeine, pwedeng subukan ang decaf. Hindi ito zero caffeine, pero mas mababa ng halos 97% kaysa sa regular coffee. Mainam para sa mga gustong magpatuloy sa kape experience pero mas ligtas sa puso, presyon at tulog. 5. Maligamgam na tubig na may kalamansi, natural na pampalakas ng resistensya dahil sa vitamin C. Nakakatulong din sa digestion at paglilinis ng katawan. Maaari itong gawing umaga habit paminsan-minsan para sa mas sariwang pakiramdam. Ang susi sa pagpili ng alternatibo ay nakadepende sa pangangailangan ng katawan mo. Kung mataas ang presyon, iwas sa caffeine. Kung may diabetes, piliin ang inumin na walang asukal o may natural na pampatamis. Kung mahina ang tuhod o may arthritis, subukan ang turmeric tea. Sa edad natin, mahalagang tandaan na ang iniinom mo ay hindi lang tungkol sa lasa, kundi sa benepisyong maibibigay nito sa katawan mo. Ang maliit na pagbabago sa araw-araw ay maaring magdala ng malaking ginhawa at mas mahabang buhay. Ngayong napag-usapan natin ang lahat, mula sa epekto ng kape sa puso, presyon, blood sugar, kidney, buto, hanggang sa mga maling paniniwala at mas ligtas na paraan ng pag-inom, malinaw na ang kape ay hindi simpleng inumin lamang para sa mga seniors. Sa edad na 60 pataas, bawat tasa ay may kasamang responsibilidad at pagdedesisyon para sa kalusugan. Kung mahal mo ang kape, hindi ibig sabihin ay kailangan mo itong iwan agad. Ang kailangan ay disiplina, tamang dami, tamang oras, at tamang uri. Piliin ang brewed o black coffee, limitahan sa 1 hanggang 2 tasa sa umaga, at laging sabayan ng tubig. Obserbahan ang katawan mo kung may kakaibang nararamdaman, huwag ipagsawalang bahala. Tandaan, may mga alternatibo ka. Hindi ka limitado sa isang opsyon lang. Maaari mong subukan ang salabat, turmeric tea, herbal teas o decaf coffee. Lahat ng ito ay makakapagbigay pa rin ng init at ginhawa, pero mas ligtas para sa katawan. Ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa pagkain at gamot. Kabilang dito ang bawat maliliit na bagay na ginagawa mo araw-araw, gaya ng iniinom mong tasa ng kape. Ang paulit-ulit na tamang pagpili, kahit maliit lang, ay pwedeng magbigay ng malaking proteksyon sa katawan mo sa mga susunod na taon. Kaya bago ka muling magtimpla bukas na umaga, tanungin mo ang sarili mo, ito ba'y makabuti sa akin ngayon?
Kung oo, gawin ito ng may kaalaman at balanse. Kung hindi, piliin ang mas ligtas na opsyon. At kung may natutunan ka sa video na ito, hinihikayat kitang mag-subscribe sa channel na ito, mag-iwan ng komento tungkol sa iyong karanasan sa kape at ibahagi ang video sa mga mahal mo sa buhay. Baka ang simpleng kaalaman na ito ang magligtas ng kalusugan ng isa sa kanila. Sa huli, ikaw pa rin ang may hawak ng desisyon. Pero ngayong alam mo na ang totoo, mas madali na para sa iyo na pumili ng landas na magdadala sa iyo sa mas malusog, mas masaya at mas mahabang buhay.